Kaps, bilang ah, ano natin dun sa ating mga tagapakinig, ano-ano ba yung principles ng compensation? Siguro hindi naman natin kayang i-compute yun, ano?
Mm.
Dahil kung i-compute natin, edi simula pa ng panahon ng Kastila, dapat na meron na tayong danyos na sinisingil. Pero ano po ba yung mga principles na yun?
Ang mga prinsipyo niyang kompensasyon, una, kinikilala, dapat kilalanin niya ang prinsipyo ng pagkilala na meron dapat ginawa at ginagawa yung gobyerno, ah, pero pinababayaan lang niya yung mga productive forces natin. Halimbawa, magsasaka, mangingisda natin.
Mm.
So, pinababayaan lang niya. Kaya, ah, kung ano yung pinsala na, ah, tumama sa kanila, bunga ng mga kalamidad o hazards na binabanggit natin, dapat nako-compensate sila. Ibig sabihin yung paano mo maibabalik sila sa sa loob ng proseso ng produksyon kung hindi naman tutulungan, walang immediate financial and economic, ah, ano, ah, relief.